Guys, quarter to five na. Ah, medyo inagahan ko ng kaunti kasi magpaparehistro ako ng motor ngayon. Tara, samahan nyo ako. May advantage kasi yung maaga pumunta, maaga rin nakakauwi. Kasi pagka medyo tanghali ka na pumunta, sayang ng oras, magtatagal ka masyado. Kasi tambak na yung tambak na yung mga pila, mahaba na yung pila. Yung sabi. Eh, one stop shop kasi ako eh, mag papa-emission pa. Kaya pala ako sa may Santa Maria mag magpaparehistro. Kasi kabisado ko na doon. Doon ako lagi-lagi nagpaparehistro taon-taon. Iba na yung kumpleto ka palagi kasi ano, wala kang problema sa mga huli-huli. Mas maganda yung hindi ka iwas ng iwas sa checkpoint. Kaya dito magmumula sa Sapang Palay papunta sa Santa Maria. Saglit lang naman to, mga ilang minuto lang makakarating na tayo. Pero smooth lang yung takbo natin, hindi tayo magmamadali. Kailangan natin maging defensive driver pa rin. Papagas muna tayo para sigurado na hindi na tayo maabala mamaya. Tuloy-tuloy na yung ating kilos. Ah. Malaking truck. Yeah, iwas tayo. Ah, bus pala yun, Precious. Ang aga nila. Eh, pagka ganon, dapat lagi tayong ano, aware. Silip tayo ng silip sa side mirror natin. Baka may mabilis na tumatakbo. Maaari pa tayo makagilid, gigilid tayo para safe. Dito na ako sa sa tapat ng L T O. Dito ako sa emission, dito sa Bretens emission, ano, ah, ah, maaga-aga pa, mga siguro mga seven magbubukas to. Akong kauna-unahan, wala pang ibang motor dito, yan. Yan, para madali tayo makauwi.
Two hours later.
Yan, tapos na tayo. Time check, nine twenty. Pauwi na ako. Iba talaga yung maagap. Maagap din nakakauwi.